Hello mga kalupak, ngayong araw nga pala ay sasamahan ko si Cherry sa kanyang agency. Nakarating na nga pala kami dito sa Gil Puyat Station. Sasakay na pala kami ng LRT papuntang Pedro Gil dahil nandun ang kanyang company. So ayan, nakarating na nga pala kami dito sa Pedro Gil Station. At ngayon, ipapasa na ni Cherry ang kanyang mga original na requirements sa kanyang agency. At meron na rin siyang schedule papuntang Taiwan. Sasamahan ko lang sana siya dito kaso iniisip ko na magkahiwalay kami kaya hindi ko kaya. Kaya ang sabi niya sa akin kung gusto kong mag-apply, mag-a-apply na rin ako. Nakarating na nga pala kami dito sa building ng kanyang agency. So sa 7th floor kami pupunta. Marami din kaming nadatnan na nag-a-apply dito. Kaya mag-a-apply na rin ako. Dapat walang iwanan kung saan ka pupunta, pupuntahan din kita. Kinakabahan nga pala ako dahil first time ko pumunta dito sa City Employment. Nauna na pala si Cherry pumunta sa loob dahil mauuna siyang aalis. Huwag kang mag-alala dahil susundan kita. At dahil nga meron si Cherry na nag-a-assist sa akin, naging madali na lang ang lahat. Kung saan company siya pupunta, dun rin ako pupunta. Walang iwanan, kakitong. Pauwi na nga pala kami dahil natapos na ang kanyang report. Sana palarin din ako para sabay tayong yumaman. Sa pag-uwi nga namin, naabutan nga kami ng malakas ng ulan. Kaya tumambay muna kami dito. So yun lamang guys, salamat sa pakikinig at panonood. Babush!